Hi guys, it's me, Rosell Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling lumaot ngayong hapon. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! So ayan mga idol, katatapos lang namin mag-arya. Time check, it's now four eighteen in the afternoon. Ayan, kaninang umaga ay lumaot din tayo. Then ngayong hapon ay muli tayong sumubok na lumaot, na hoping sana mas maganda yung maging huli natin kaysa kaninang umaga. Pero kaninang umaga ay very thankful kami sa blessings na aming natanggap dito kay Haring Dagat dahil maganda naman yung aming hinuli. Ayan, nandito rin kami sa spot na to, medyo umadjust kami pagilid dahil sa pagilid tayo nakakuha ng maganda. Ayan, ang ganda ng panahon ngayon dito sa dagat dahil kalmada si Haring Dagat. Sigurado yan, mamayang padilim yan. Asbok na naman yung hangin nito. At mataas pa si Haring Araw, ang sakit pa sa balat. Ayan. Alright, mamaya na lang mga idol.
A few moments later.
So yan, hila na tayo.
Hapon na tayo. Hindi na kalmada ngayon. Ito, malakas na naman si Salatan.
Ayan, huling lambat na lang yung hinihila ni Oshino. Pagkatapos niya na iuwi na tayo. Malakas pa rin yung hangin. Ayan, mamaya papakita ko sa inyo yung mga natanggal natin sa lambat na to. Maraming ano, astronaut. Pero meron naman tayong pambenta. Kaya mamaya samahan nyo kami sa pagdadala sa konsignasyon.
Alright mga idol, tapos na tayo magtanggal. Time check, it's now eleven four in the evening. Ayan, itong ating lambat ay bukas na natin yan, iakyat dito sa ating bangka. Ayan, halos lahat ay nagtatanggal pa rin, pero mga patapos na sila. Ayan, ganyan kasigla yung lugar namin dito sa Barahan tuwing nagkakaroon ng lautan sa gabi. Ayan, maliwanag. Halos lahat ng bangka ay may mga ilaw at maraming tao. So, samahan nyo kami sa konsignasyon. Dadalhin natin tong ating mga huli. Ayan. Puro alimasag yung mga yan. At ito naman sa kabila ay puro mga hipon. Bali, yung ang mga isda natin ay pinabakaw natin sa ating mga friends. Ayan. At yung ating mga astronaut ay meron na rin nanguha. <clears throat> So, ayan. Nandito na tayo ngayon sa konsignasyon. Magpapakilo na tayo.
Ano man yung tsinelas mo, si?
Ayan. For sorting yung ano.
Sabi nga, puro, puro talo na nga rin. <laughs> Kanya naman, lagot-lagot na. Kaya ba kasi Kati kanina, hirap tulakan.
So, tingnan natin kung makakailang kilo.
Sing Kati.
Kanina?
Ngayon, Kaldo.
Hey, alimasag.
Delikado yun.
Ayan, big na
Daw?
Oo, pero, ay matagal na.
alimasag.
Nakaraan
Ilaw.
Hmm, sarado dalawa.
Dahil kasi pagka ganun daw nagpino ka, baka mamaya may nag...
Daw kung paanakan.
<laughs> Ba't ito dadalhin?
Ayan.
Sa sa <laughs>
Ay, loko nga. Hindi. Takbo naman din kami doon.
Oo.
Uno media.
Sabi naman doon sa ano, ay, oo, ikaw.
Sa medic, sa gawin.
Tigas.
Yeah, ikaw kung paano ko naman.
Oh, sarado.
Ito, bukas.
Walang kasingaw-singaw.
<laughs>
Tatlo.
May balak yata palitan ng ano, bata.
Magpapakabata pa.
Ay.
Baka mapa mapalitan ng bata.
Tanggap, tanggap na, tanggap na.
<laughs> Kaya God.
Dahilan.
Basa.
Ayan. Ay siyam.
Ay, pagdarating ko dito, laba din siya ng laba.
Siyam. Siyam na guwit.
<laughs> Laban din ang lawa. Kaya mo kakain, kumain.
Ayan po lahat yung kabuuang kinita natin at
Hindi, tulog na yan.
Pag pagod na pagod kami, yan,
ang pinakilo natin sa gabing ito.
Pagod pa, diretso tulog na.
tulog na kaagad.
Yan yan, hindi ako nakakapunan talaga.
Ayan, pagdating naman po dito sa bahay, itong pagluluto naman po ng ating hapunan ang aming hatupagin. Ayan ay mga huli ni Oshino sa kanyang pananangkab sa laot habang nakarya yung aming lambat. Nalinisan na niya yan, natanggalan na ng tinta at ready nang lutuin. Ang tawag dyan sa pusit na yan ay pusit tunay. Ayan, nakaready na rin yung ating main ingredients, yung ating kamatis. So ayan, ready na po yung ating main ingredients, ang ating kamatis. So, ang gagawin po natin or ang tawag natin sa ating menu for today ay kinamatisang pusit.
Alright, let's start cooking. Ayan, isute lang natin yung ating garlic. Then afterwards nyan, yung ating onions. Ayan. Ayan, golden brown na yung ating sibuyas at bawang. Lagay naman natin yung ating kamatis. Mmm, ang bango na.
Yan.
Ayan, nailagay na natin yung ating kamatis. Hihintayin lang natin yan na lumambot para lumasa ng husto dun sa ating pusit.
Hmm.
Ayan, malambot na yung ating kamatis. Pwede na natin ilagay yung ating pusit. Ayan mga idol, malinis na malinis, na-slice na. Wala nang halong kulay itim na tinta yan. O yung ata kung tawagin dito sa amin. Ayan, sunod natin gagawin, lalagyan natin ng konting tubig. At ayan lang natin siyang kumulo para lumambot yung ating pusit.
Ayan, luto na yung ating masarap na kinamatisang pusit para sa ating panghapunan.
Sa konting pirasong pusit, napadami dahil sa kamatis. Ayan, kamatis pa lang at ang sabaw niya ay ulam na. Try niyo po yan mga idol, sigurado pong pati ang inyong mga kids ay sure na magugustuhan nila. Ayan mga idol, inyo pong nasaksiyan yung ginawa nating paglaot ngayong gabi kung saan tayo po ay nag back-to-back fishing. Sobrang pagod po pero worth it naman yung ginawa nating paglaot dahil maganda naman yung kinita natin, lalo na yung kaninang madaling araw na lumaot tayo ay maganda yung naging resulta. So, yung ngayong gabi ay medyo humina. Ah, bali, bawi na lang tayo sa susunod. Pero nakalibo pa rin tayo ng kinita. Ayan. Sana po ay nagustuhan nyo ang aming video at na-inspire namin kayo. At kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming i-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!